Natutunan nga daw ito ni Anthony Edwards kay Stephen Curry kaya ngayon ay ginagamit niya na against dito sa Warriors. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin itong si Jimmy Butler at ang rason kung bakit hindi siya aggressive laban sa Wolves in game number four kung saan meron lamang siyang fourteen points sa buong laban on nine shot attempts. And well, hindi nga si Jimmy ang nagbigay ng dahilan kung bakit hindi siya aggressive. Etong si Draymond Green na nagsabi niyan, binulgar niya dito nga sa kanyang post-game interview na una daw na rason niyan ay dahil ito daw Wolves defense ay talagang nagko-collapse kay Jimmy Butler. Meaning siya talagang pinagfo-focusan ng depensa at kaya hirap na hirap itong si Jimmy Butler. And then sinabi niya rin at binulgar niya nga rin na may sakit pala itong si Jimmy. Pakinggan niyo ito.
Um, but I know he's not feeling well. Uh, been pretty crappy all day, so that also affects the energy as well. But, you know, no excuses made here. Um, I think that's on me. I gotta find a way to get him in position, uh, more positions to score. I think tonight,
So kaya naman pala hindi ganun kaganda ng naging performance neto nga ni Jimmy Butler. May sakit pala ito. Kaya naman pala hindi siya yung usual na Jimmy Butler na alam nga niya na kailangan ng Warriors na manalo. Ang rason ay may sakit pala siya. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si Anthony Edwards at ang kanyang natutunan nga daw kay Stephen Curry na ngayon ay ginagamit niya na against sa kanya at dito sa Golden State Warriors. Well, sa post-game interview ay natanong siya about sa kanyang relationship with Stephen Curry kung saan this summer ay sabi nito ni Ant-Man eh marami nga daw siyang natutunan mula nga dito kay Curry dahil nga magka-teammate sila sa Team U S A. At ang isa daw sa mga kanyang natutunan ay itong bagay na ito. Pakinggan natin.
In the game.
Um, sometimes it's tough, but uh, trust me, man, I, I wish he could be out there um, to play against him, no matter how it goes. Um, but yeah, just from working out with him in the summer, that's what I told him uh, after I hit a Tracy. 'Cause he told me uh, I had missed one. He was like, you weren't gonna make that. You was too open. And I was like, I ain't gonna never stop shooting him. I learned that from you this summer. So, um, yeah, man, he um, he's the greatest, greatest shooter of all time. So.
So ang natutunan nga daw neto ni Anthony Edwards dito nga kay Stephen Curry from working out with him this summer is to never stop shooting the basketball kahit nagbintis ka na nga. Kumbaga huwag kang mawawala ng confidence in your shot and keep shooting it kahit nga nakailang mintis ka na. And well, actually hindi lamang sa labang ito kung hindi sa buong series ay ina-apply na nga ni Ant-Man ito na kahit hindi magandang kanyang umpisa ay he just keeps shooting the basketball at nataturn around niya naman ang kanyang mga performances. Kaya naman for sure malaki ang pagpapasalamat neto ni Anthony Edwards dito kay Stephen Curry at sa kanyang naging magandang payo nga sa kanya na ngayon ay nagbe-benefit na nga siya at nakakatulong sa kanyang N B A career. Ang problema lang ay nagagamit niya ito ngayon against sa mismong nagpayo nga sa kanya na si Stephen Curry at sa team ng Golden State.